Kailan kayo nagkaroon ng relasyon nitong si ano?
twenty fourteen po.
Kailan ipinanganak yung bata?
twenty fourteen.
So nandito ka pa noong ipinanganak yung bata.
Apo. Nandito pa po.
Now, bago ka pumunta sa abroad, bago ka nagtrabaho doon, uh, kayo ba nagsama?
Apo.
Nagsama kayo sa isang bahay.
Apo, sa bahay po nila.
Maganda naman ang relasyon ninyo bago ka umalis.
Okay naman po.
Kumpleto naman o nagbibigay ka naman ng suporta.
Apo, simula nung umalis ako hanggang two thousand nineteen o twenty ang tuloy-tuloy po. Yung lahat ng sahod ko po sa kanya po napunta.
Mm-mm. Ngayon, uh, kailan mo nalaman na ayaw niyang ipakita o i-ano sa iyo yung bata?
Yung umpisa ng twenty fifteen, uh, hindi ko na palaging nakakausap yung bata. Palaging sinasabi nila na ayaw daw makipag-usap sa akin yung bata.
Tawagan lang or uh, video call o gano'n, gano'n lang.
Tawagan minsan, video call lang po. Opo.
So hanggang sa umuwi ka, ayan, dinideny nila o ipinagkakait nila sa iyo na makita ang bata.
Nung twenty, nung twenty, nung umuwi ako ng ano, ng twenty eighteen yata yon. Uh, nalaman ko po na nagkaroon po siya ng karelasyon na iba.
So doon nag-umpisa ang pagdududa mo. Anong ginawa mo nung nalaman mo o may nag may nagmemensahe sa iyo na na hindi ka naniniwala?
Hindi po ako naniniwala sa kanya. Apo, hanggang sa may dumating ng sa akin na yung mismong asawa ng lalaki na nag-message sa akin ng mga ebidensya.
Kinumpronta mo ba siya o kinausap mo siya tungkol dito sa paratang na ito?
Sinabihan ko lang po, eh, puro lang daw po ako hinala kahit pinapasahan ko na siya ng ebidensya, puro daw ako hinala, wala, wala daw akong tiwala.
Mm-mm. Mabalik tayo uli doon sa sinasabi, ipinagkakait sa iyo yung bata nung dumating ka, ano?
Opo. Uh,
Nagbigay ba siya ng dahilan?
sa totoo niyan, nang nag-usap na kami sa kapitan, isang linggo ko mahihiram yung bata.
Mm-mm.
May usapan na kami. Tapos magsusustento ako ng five thousand buwan-buwan.
Mm-mm. Mm-mm.
Nung December six, biglang tumawag naman yung karelasyon niya. Sabi daw, karelasyon, asawa daw na ngayon ang kinakasama ko dati.
Ikaw mismo, tumawag sa iyo ito.
Siya ang tumawag po.
As, sin, sino?
Yung account ng account ng anak ko, akala ko yung anak ko ang kakausap, tatawag sa akin ko.
Ang kumausap sa iyo, isa, isa yung lalaki.
Apo, yung lalaki po. Apo, na sinasabi niya na hindi ko daw anak yung bata.
Hindi mo raw anak.
Apo, ito, may, ano po ako, may voice record po ako. Na binabanta niya po ako at saka minumura din po ako nung una eh.
Yung, yung lalaking ito.
Apo, ang kasunduan namin na pwede kong hiramin yung bata ng isang linggo.
Payag ka ba doon, Catherine?
Payag naman po. Ay, ang bata po ang pinakiusap ko sa kanya.
Mm-mm.
Ay, ayaw po sumama ng bata.
Ilan taon na po ba yung bata?
ten years old na po yun.
ten years old.
Sampo po.
Ano-ano sabi ng bata?
Ito po, nandito po, kahit mag-video call po kayo.
Ito, meron akong nakita rito. Ipa-D N A test ang bata at payag naman ang magkabilang panig na ang gagastos ay si Kayo po.
Apo. Apo, sir.
Opo. Okay. Ang ngayon ba, payag ka pa rin na, na mapa-D N A yung bata?
Ang gusto ko po talaga mapadinitis na lang yung bata dahil sinasabi nga po daw yung karelasyon niya ngayon na hindi ko nga daw po anak yan. Sinasabi niya.
So gusto mo lang makasigurado na ikaw ang ama ng bata.
Makasigurado po. Bago, oh, yung, para sa pagsustento naman po, nasa ibang bansa ako, wala naman pong problema ang pagsustento kung totoong akin po yan.
Ngayon, kung mapatunayan naman na ikaw, okay ka naman, di ba?
Apo.
Tapos magsusustento ng five thousand kada buwan para okay, okay ka doon.
Pag nasa ibang bansa po siya.
Apo, okay pa ako.
Eh, pumunta po siya dito sa barangay hall siya, nagsuggest na magsustento siya. Pero hindi naman ho ako nahingi sustento sa kanya. Magbigay siya o hindi, wala ho ako pakialam. Pumayag ho kami mag-usap dito sa barangay. Nagkaroon po ng kasunduan. Sabi niya, magpresyo daw kami. Sabi ko, hindi ako magpresyo. Yung bukal sa loob mo ang ibigay mo. Hindi naman para sa akin, para sa bata.
Kaya nga po, eh pero nagka, andito na po eh. Nandito na po tayo sa punto na nagkasundo na po kayo at pumayag naman na magbigay si sir ng five thousand a month.
Mm. Mm.
Apo.
Hindi na po issue ngayon yon.
Pero hindi ho yung nagbigay.
Apo, hindi naman po issue.
Ang natitirang issue na lang po rito is yung bata, hindi raw niya nakakausap.
Inahayaan ko ho sila mag-usap. Hindi ko yun, hindi ko ho yun hinaharangan.
Hindi po totoo yan, Sir Dan.
Hindi lang pag-uusap ang nasa kasunduan. Ang nasa kasunduan nandirito sa third paragraph, ano, pwedeng hiramin ng isang linggo ang bata basta't ibabalik sa tamang araw.
Ayaw po nila, sir. Yun nga po ang naging problema namin.
Iyon ang issue ngayon dito, ayaw nyo raw.
Tapos, binantaan pa nila ako na ano, kahit daw magpatulpo ako, hindi daw sila natatakot. Nandiyan po, naka-voice record, ah, naka-record po yung sinabi ng lalaki na hindi ko rin daw po anak yan. Kaya lalo po ako napipilitan na ipadinitis na lang po yung bata.
Eh, hindi mo pala sinusunod itong kasunduan eh. Hindi lang...
Paano hindi ko po sinusunod? Tinatawagan po ako ni Kap. Ilang beses na ho ako naabala, pumunta ho ako dito sa barangay.
Binigyan ko ng cellphone yung bata. Binigyan ko ng cellphone yung bata.
Nasa bata ho, hindi ko pinapakalma ng cellphone ng bata.
Oh, eh bakit hindi ko nakakausap? Eh pag tatawag lang sa akin paghihingi ng pera, tama ba 'yon?
Aba, itanong mo sa anak ko, bakit ako tatanungin mo? Ako'y laging wala.
Oh, bakit niyo pinipigilan yung usapan natin na sabi niyo?
Naghahanap buhay din ako. Hindi ko, ano pinipigilan?
Pinipigilan niyo sinasabi ni eh, na, nasa record namin na si nanay na ayaw niyo ibigay sa akin yung bata na mahiram ng isang linggo.
Paano ko pipigilan ang usapan niyo?
Ang hingi ko lang naman December dahil pabalik na ako ng January.
Ang bata kasi, ang sabi ko sa iyo, ang bata ang tanungin mo, hindi ako. Dahil hindi naman ako sasama sa iyo, ang bata. Ano sabi mo sa akin? Kahit, kahit umiyak yan, basta sa akin sumama yan. Wala naman yung magagawa pag nandito na. Oh, tama ba yon? Sa pilitan mo kukuhanin?
Hindi naman sa pilitan, kaya nga nag-usap tayo sa barangay.
Kausapin mo ng maayos ang bata, hindi gayong ganun sasabihin mo. Kaya palaki mo ang sitwasyon.
Hindi ako nagpapalaki kaya may nag-umpisa ng ano.
Ikaw nagpapalaki. Ikaw nag-umpisa. Sino mag-umpisa? Nagreklamo ba kay Tulfo? Ikaw nagreklamo.
O dahil hindi nyo sinusunod yung usapan natin.
Kapitan, ngayon, ang nangyayari po, nandito po ngayon si Francisco ay nagrereklamo dahil hindi daw po nasusunod itong, itong uh, kasunduan.
Opo, opo.
Ngayon na para mag-umpisa ulit tayo, kumbaga ano, i-restart natin, ano, mag-umpisa po tayo.
Mhm.
Pwede nyo po ba, uh, Kapitan, na kayo po ang mag-supervise tungkol dito sa pagpapatupad ng kasunduan na ito. Payag naman po si Sir dito sa sustento.
Opo.
Ma'am, na, napakinggan naman po ninyo yung balak namin o yung advice namin dito na ipatupad itong kasunduan.
Yes, opo.
Maganda na po dahil meron na pong uh, kasunduan na nalagdaan.
Opo. Silang naumpisahan. Opo.
Meron na po tayong magandang pag-uumpisahan.
Opo.
Ang gusto lang namin, ang focus po namin, uh, itong uh, kasunduan number three po na pwede pong ipahiram dito sa ama yung bata.
Adoption niya.
Tulungan po natin na mapalapit naman o makilala ng bata yung kanyang ama.
Okay po, opo. Tulad naman po ng nasuggest niyo, attorney, na ah, ka- tulungan namin, ah, di, di sila po ay patatagpuin natin dito sa, sa aming Child Protection Unit para po makausap namin din yung bata at saka po yung ah, magulang o yung magkabilang partido para po mas maayos po nila yung kanilang relasyon sa isa't isa.
Maganda, maraming salamat po. Maganda po yan. Magandang pag-uumpisa yan.
Opo. Opo.
Ang balik ko po kasi January eight, three months lang po kasi ang bakasyon ko.
Sige po, salamat.
Hiling ko lang po sana, makasama ko lang ngayong kahit Pasko. Sa, naintindihan ko naman po nasa kanila sa bagong taon.
Oo.
Ang problema, ayaw nga po nilang tumupad. Kahit ano po.
Kausapin na rin po ninyo yung bata.
Opo.
Ipaliwanag ninyo kung bakit gano'n ang usapan.
Oo.
So, pwede ka ba sa twenty-three?
Aha, aha. Sige po. twenty-three po.
P- pwede po, mag-ano po ako ng...
Sir, kaya niyo po dito sa opisina?
Okay. Uh, Kapitan, makakasama po ba tayo?
Sa amin na.
Pwede po natin
Opo.
Oo, mas maganda.
samahan sila?
Opo, sasalita lang po ako saglit. Pwede po.
Sige po.
Opo, ayan po kasing kasunduan niya, nung ginawa po yan, oro mismo po, isinama nila yung bata sa S M San Pablo.
Ah, ah, sige ka.
Namasyal po sila ng halos uh, hindi wala po.
Oo nga, pinamasyal. Namasyal daw sila.
At
Mm-mm.
Apo.
sabi niya, oh, bakit na ito agad?
Namasyal kayo.
Ah, sinama namin. Binili ko lang po ng pagkain po.
Dapat hindi na po.
Mm, hindi nga pinayag.
Nagkasama naman kayo. Anong reaksyon ng bata? Ano naman? Kamusta naman?
Okay naman po. Eh, kaso alam laging sinasabi nila sa akin, tanungin ko daw yung bata kung lagi daw umiyak ba, ayaw daw sumama sa akin. Sabi ko, kayo na magpaliwanag yan sa bata dahil kayong matagal yung kasama yan.
Yan nga.
Opo.
So nandito na nga ngayon tayo.
Eh, pa, opo, ano po yung sitwasyon na paano naman ako? Gusto ko man sana makasama bago ako bumalik ng Saudi.
Tutulong na sa atin sa aspeto na yan eh yung M S W D.
Ah. Opo.
Oo. Magkita kayo doon sa twenty-three.
Hindi po ako pwede ng maga ng twenty-three kasi pauwi pa lang ho ako nun galing biyahe ng twenty-two.
Bigyan mo naman ako ng pabor dahil sampung taon na sa inyo yung bata. Eh paano naman ako, di nyo inintindi.
Ma'am, ano, Ma'am Carion, Noridi, pwede po kayo ng hapon?
Okay po. Opo, maghapon po ako para sa kanila. Walang problema.
So ang importante, magkita kayo,
Opo.
Opo.
magka, mag, uh, mag-usap doon at yung bata rin ay magabayan.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Opo, sir.
Ano po?
Mm-mm.
So maganda, at least, eto. Ngayon, pagdating, kakausapin, pakausap natin na uh, Shari, pagdating dito sa D N A test.
Nga po. Ah, sige po, um, coordinate na po natin, attorney, pag ah, tapos po nito.
Oo. Opo. Kasi kukunan din ng sample yan eh.
Opo, sir. Opo, sir.
Oo. Kung paano yung uh, sampling na gagawin sa
Mm-mm.
Opo, sir.
D N A test. Catherine, naintindihan mo naman yung, uh, yung isasagawang D N A test.
Opo.
Oo, at balik tayo doon, payag ka naman, ano?
Pero nineteen po ang sustento niya.
Hindi na natin kailangan na uh, diskusyonin ito. Payag ka naman.
Mm, mm-mm. Pagkikita. Opo.
Okay, maraming salamat. O yan, okay na.
Ah, salamat po, sir. Ate.
Imo-monitor po natin. Kung hindi po mag- maisagawa yung Zoom, paki-video na lang po. Payag naman kayo both parties eh, no?
Wala pong problema.
Opo, sir.
Yung sustento po niya, pakialis eh.
Oo. Para pag nag-follow up po kami, mapanood po namin kami po mismo. Yan.
Okay po.
Ayusin natin, Attorney and uh, Sir Francisco. Um, kakausapin ka namin sa kabilang studio and then, um, yun nga, mabuti't makakaharap mo na yung anak mo sa twenty-three. At doon sa tanggapan ng M S W D, doon nyo malalaman or mapag-uusapan kung ano ang plano ninyo para doon sa bata.
Opo.